Sorry guys, maging killjoy lang ako ah. Pero importante to. May malaking negosyante ang gustong bilhin yung lupa natin sa Bagong Paraiso.
Ha?
Opo. Nandun sila sa labas, Father.
Ngayon?
Opo.
Eh, puntahan natin.
Pero sure ka ba pa na lahat ng mga taga rito willing to sell their homes?
<laughs> Alam mo, lahat ng tao may katapat na pera. Lalo na yung mga katulad ng mga taong nakatira dito. At kapag hindi gumana ang pera, dun tayo gagamit ng dahas.
Yes.
Asan yung negosyante yun?
Ayun! Yung taong yun! Yung nakamaskara!
Toy! Toy, kumalma ka. Masyado maraming tao si Don Silvio. Kumalma ka.
Pero paano po mabibili ng mga Castillo tong lupa na to kung sa pamilya niyo naman pala nakatitulo?
Yun ang problema. Dahil talagang nawawala yung titulong yan simula ng ninakaw.
Kaya naman pala!
Paano po natin makakalaban yan? Mukhang malalaking tao po yung kaharap natin.
Hanggat humihinga ako, hindi ko pababayaan itong mabili ng mga Castillo. Pag sinubukan nilang bilhin, paghahambalusin ko sila ng dos por dos.
Tama! Tama, Lolo! Suportado ako dyan!
Ano kaya?
Lo, kahit ano man yung plano mo, kasangga mo ako.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.